Ayan guys, ito yung aming preparation sa birthday ni Ma'am Chona na si Rhea po yung nagluluto, nag-prepare at pinagtulungan ng ating mga kabaklaan dito.
Sure good mo nga wala problema daan sa wire. Kaya basin igo sa kuan ba?
Buka pa na.
At ano ito yang?
Apritadang
Ito
Apritadang
chicken.
nakalagay kay wala nagbayad daw.
chicken at saan siya yang?
Chop suey.
Chop suey.
Please settle daw.
Ayan guys, oh, ang niluto po at naluto na. At may ano rin kami dito, pansit. Ayan yung pansit natin. At may nilagang baka pala tayo. Ayan.
Ano to nag-ingon kay kuan di ay wala to sila.
Siyempre, nagsasaing pa ako kasi papunta kami doon sa bahay nila Gimo.
Kalsa.
At mamimit rin namin ang kanyang family.
Wala ay Sunday.
Oh.
Una dai wa pa
At siyempre, may PLDT na tayo, may wifi na tayo. Kasi sira pala yung wifi natin. Kaya, ayan. Oh, so, excited ka na ba na papunta kami doon sa inyo? <laughs> So, gaano ka ka-excited? Gaano ka ka-excited? Ha? <laughs> So, hindi siya makapagsalita kasi <laughs> nahihiya na naman siya. <laughs> Ayan guys, saan yung taga Baguio dyan? Saan sa Baguio? Ano? Marcos? We, taga Baguio kasi ako. So ngayon guys, ay dadalhin po natin sa kantin to kasi nga mamaya po ay ano po natin, hapunan po natin yung matitira kasi magdadala kami ng pagkain doon sa bahay ni Chuyans. So, yun nga, kailangan talaga. Di ba? Ayan guys. So dito muna tayo. So ako na magbukas. So ayan na guys. So nakabalot na po lahat yung mga BH. BH <laughs> talaga. BH po natin papunta sa bahay ni Loyans. Chuyans. Ayan. So sila po yung makakasama natin at yung iba ay wala pa. Tsaka happy birthday kay Ma'am Chona. Thank you kay Rhea. Siya po nag-prepare nito lahat. Ito yung nakabalot, oh. Ayan. Isang sako po yung binalot. Dito naman tayo sa kabila.
Pero balik po ni ako.
So, ayan ha. At may mga bisita po tayo dito guys. Oh. Puntahan po natin yung mga bisita. Ayan. Madami tayong mga bisita ngayon.
Ay na malagi nagkuan.
Hi guys! So ngayon guys, finally, pupunta kami ngayon sa bahay ni Chuyans at first time namin ma-meet yung kanyang family doon. Lalong-lalo na yung mama niya at papa niya na pinagmamalaki niya bilang ano niya, pamilya niya <laughs> kasi nga nagpursige talaga mag-aral si Chuyans at alam namin yon kasi kahit jowa niya, hiniwalayan niya para lang sa kanyang pag-aaral.
Hoy!
Yay! Di ba? So yan ang magandang ano, batang masipag sa pag-aaral kasi pangarap talaga yung inuuna bago ang kanyang relasyon-relasyon or landi. Ano ba? See ya guys! At doon kami doon sa kanyang lugar kasi silang Brenda at ibang mga baka ay nasa likod pa lang sila. So kami na nauna ni Mia Kaloka kasi nagmotor kasi kami eh. Kaya bye! So ngayon guys, andito na kami ngayon. So papasok na kami doon sa area nila Chuyans kung saan po ang San Nicolas.
Barangay Natubo. Di ba Natubo rin to?
Oh, Natubo pala to. Papunta ang sana Natubo. Ayan.
Ay, meron tayong baby boy dito.
Hindi ko alam kung saan.
Meron akong boy.
So ayan guys, oo. Kung saan nadaanan natin ang bahay nila Jenny.
Ha? Dadaan talaga tayo doon?
Oo.
Kailan ko ano
Tambay muna kami dito kasi hindi namin alam kung saan ang lugar nila ni Chuyans or baka nawala na kami ni Mia. <laughs> Diba guys? Diba? So, naghintay muna kami dito kung saan sila. Or kami ba nauna or sila yung nauna. Iwan ko ba? Dahil din natin guys. Bye. So ayan na guys. Dito na kami sa bahay ni Chuyans. Hi! Sila yung mga kapitbahay. Dito na kami guys.
Ano na mga
Hi! Dito daw, dito dadaan. Dito. Ayan po sila guys.
Ate, bili na ako sa ate ha.
Oh. Ayan na si Chuyans. Tara na. Ayan, sila kuya.
May 50 na
Guys, dito na.
Ayan na sila, oh.
Tayo ha.
Maputik pala dito si Bakang na naman. Ay! Sa bali, uy. Nga area dari. Uy, sabi ka nga area. Asa ka area? Tapang. Ay! Ay, awa, sila ko. Ay, si Bako.
Ay, panimba ko ba kay babas ta wala ka nakaagian na ako.
Dala, di ba? Oo, tara na, let's go.
Baboy.
Namakita pa ko.
Nagtisaars man ni.
Diretso lang.
Sa man ni day?
Pababa.
Dili ta maligyas day.
Dili pa.
Wait lang.
Wait.
Dandahan.
Dandahan.
Ay, wala ko nag-bridge. Wait lang. Wait lang. Slowly. Slowly.
Slowly.
Slowly.
Ayan sila guys, oh. Ayan. Slowly lang. Kabukat eh. <laughs>
Slowly, day.
Nag-ulan. Hoy, umulan.
Ilang balay, lower daw paingon sa Kiluwang.
Bilisan nyo, Ma'am Chika! Ma'am Chika, bilisan mo!
Ilang balay.
So ayan guys, so, umulan pa talaga mga mamshi. Umulan na guys. So ulan, rain or shine po ito.
Ako nagdahom inani diya.
Rain or shine pala ito guys.
Wala na. Tabi ako.
Ayan. Ayan. So nandito na tayo guys sa baba guys.
Bababa na kami. Sa pinakababa sa talaga kami.
Wala kadungog si mother. Ayun yung mama ni Chuyans guys. Oh.
Yung iba hiningal na.
Aray ko.
Ay, dapat yung tao dito at Bangpay.
Ayan na guys, nasa bahay na po nila tayo guys.
Hindi ako nasa kuan. Nasaan?
Oh.
Oh.
Hoy, dandahan lang tayo ha.
Dahan-dahan. Hoy, dahan-dahan lang.
Hinay-hinay mo ha. O di ba, hinay-hinay, o di ba, nakawaj na ba ka?
Ang mga maliliit na paa. <laughs> Dahan-dahan lang. <laughs>
May auto, mother.
Dito ko agi.
Ay,
So ayan guys. Finally, nasa bahay na kami nila Chuyans, guys. Di ba? Sa bahay na nila kami.
Hello.
Hi, Father.
Mayong Odto!
Ito. Unsa pa ni kaliring oy?
Ay, kaliring.
Ada ang
Milon!
Tuwara, nagkaliri ang milon.
Ay, gibutang eh.
Hi, Uncle! Mayong Odto! Ayan. Ayan po si Mother, oh.
Okay lang ba kayo?
So, dito tayo mga mams. Magkamay na lang tayo.
Sa kutsara lang unta.
Basig lang sila dala lagi sa taas. Namoy kutsara dila, chay.
Kutsara lang gud guys.
Si Uyong ko nang nagkuan ah, disposable. Kani si Uyong si Jacob.
Ah, Ariya ha? Wala, disposable oh. Wala may kutsara dito. Ayan guys. So dito po tayo ngayon. So kakain po tayo ngayon dito sa bahay ni Chuyans guys. At ayan po yung nakasabit na mga saging.
Wala din giapilan mo.
At yung mais.
Kung wala na tayo choy diya, bisag duwa lang ka buok kutsara.
Oh, makinamot na lang ta, di ba?
Nato.
Ang serving spoon lang.
At yan yung mga pananim nilang mais guys. Oh.
Uling mo gud na.
So ayan guys.
Hindi na sila. Kawaw di tan.
<clears throat> So ngayon kasi sila lumabas, so lagyan na sila ng food sa plato.
Dili lang pwede siya kaubos sa finish line.
Chukawa na rin kayo maagi mo, iba yun mata na. Sino may una?
That's it.
Mother.
Listen siya. And the Holy Spirit.
Ano yung mga
Bless us, O Lord, from these thy gifts which we are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen.
Thank you, Lord.
Kain.
Eh, kain.
Oh, di ba? Ah! Oh, may alternative. Alternative to?
DIY.
Alternate route.
Kasalanan sa plato.
Daghan pa ning sa niya.
No rice si Bakang. Yan yung aming ano,
Cute.
Cute.
Nay kanon dani daghan.
Andre, oh. Wait lang.
Daghan kanon dani.
Ulit din.
Asa tong luwag di butang.
Ina naman ito bago. Makakuha na?
Pak, bongga.
Na
Kadaghan ba to na?
Bongga, no?
Makakuha pa. It's cheat day.
Adap lang cloud
Ayan, oh.
Kana bitaw. May pagdili na sa kanon.
Nakaluwag naman.
Sudan.
Sa sudan na lang na.
So ayan, nagutom na ba ang lahat?
Jokwak nitsing.
Yeah, eh. <laughs> Yung iba ay andyan. Kusog ng ulan. Lumakas ang ulan.
Manulad gid.
Te, pila man ang mais?
Ayan guys, oh, ulan talaga guys. Naligo kami sa ulan. Mother! Bilang mais, mother?
Ang mais.
Kilo sa mais.
Ito na mo.
Ilang kilo na sa
Kilohan lagi.
Dam lahat ng yung mais nila. So 20 ang kilo, di ba?
Para alam natin. Parang laki.
Awa sa uyong kay pagkawadaw.
Yes, dito na tayo. Ayan guys, oh, palabas na po kami sa lugar ni na Chuyans. At ayan po si Chuyans ay nagdala po siya ng <clears throat> tawag dyan, mais na binili ni Brenda na worth of 2,000 pesos. Nakasama po si J. Ford. Ayan po sila guys. Ayan.
Ang dulog. Dulog ka dulog.
At syempre, si ano na naman ang susunod, si Ria Filingero at yung driver natin na kapitbahay nila Brenda. So ayan na sila guys. At dahan-dahan po si Ria po ay nakapaa na po sila. At tingnan po natin kung madudulas ba yan. Pero sana, wag naman <laughs> sana madulas kasi sobrang dulas talaga ngayon mga mamshi. O, di ba?
Ken, dito mo agi ken ha.
So ayan mga mamshi guys. Oh. Sila. <laughs> Ayan, ayan na sila guys. Ay, si...
Go, Ma'am Shi!
Go, Mamshi! Go! Go! Hindi mo kaya! Go!
Go, Ma'am Shi!
Go, Mamshi! Kana, kana! Oh, go! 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 Oo. So, ayan na sila mga mamshi, oh. Sobrang ano talaga, hirap talaga dito sa bukid. Si Diva naman sunod. At ayan, si Mamshi Carla na naman. Go! <laughs> Kaya mo yan, Mamshi Carla! <laughs> Hindi mo kaya! Hindi mo kaya! <laughs> Aray ko! Di ba? Bye guys. At finally guys, uwi na po kami at tapos na kaming mag-ano doon sa ano ni Chuyans. Family niya, tapos kami magmukbang doon. At <laughs> ang hirap talaga ng guys, ulo, ang hirap talaga guys. Agpas be. So uwian na kami kasi basa na kami sa ulan. And happy birthday kay Ma'am Chana. Ayan. Happy birthday.
I love your birthday. Nag-exercise kami.
Oo. Kaya guys, bye guys. <clears throat> Guys, pagod, pagod na ako guys. Ay! Yung paa namin, tingnan niyo, dumi.
Ako naghugas.
Oo, nahugas ka na? Ha? Sa bukid kasi kami eh. Ayan. Grabe sakripisyo ko.
Ha?